Ngayong araw, Lunes, inumpisahan na ang paggawa sa bahay ni Nanay Salud. Samahan nyo kami, silipin natin. Kaninang umaga, nag-umpisa na po yung mga karpintero natin sa paggawa ng bahay ni Nanay Salud. So ngayon po, patungo kami doon, silipin natin. At nagdala na rin kami ng bigas, groceries para kay Nanay Salud. Habang ginagawa ang bahay niya, mayroon siyang konsumo. Ang kasama ko pala ngayon, ang nag-drive sa motor, ang bayaw ni Bro Tata na si Sammy. Busy po si Bro Tata ngayon kaya kami lang muna ang magbiyahe.
Hinay-hinay lang. Hinay-hinay. Dangog ang sagbot.
Patag nila dito.
Mga nagdalan. Agir we.
Are. Ah. Target-target ba no?
<laughs> Oo.
Inanay ka nang usul ka ginanay, ya, puno sa isda.
Ah, lisod ay kay amot na ng na may banira.
Lisod no?
Pangka-pangka man sa kilid-kilid.
Ang kilid no pangka no? Kuya pag mababag ang masangit.
Sangit oh.
Ah. Naanay nung mubo gamay rang motor makatukod-tukod ra gino no. Yan. Ah. Ah. Bawod kayo.
<laughs> Bawod kayo. <laughs>
Naani kalsada diri sa una, des kilid ay. Di anay dito.
Ana.
Nawagtang eh.
Ana mga katubahan gud.
Ay.
Tan. Ano no?
Ah, saka. Ya, ya sulod ya. Ya, mi sulod. Lah, kaulanon.
Ano?
Ulan.
Banjo.
Nay, unsa man na imong balay? Isugda na.
Uwan ta.
Inumpisahan na. Yan ang bahay ni nanay. Yan, hinangir muna yung poste. Saka na yan buhusan. Ito po guys ang kwarto ni nanay doon. Dito po yung sala. Yan. Napa ni siya sumpay dito na ya. Paingon sa may kaldero. Napa ni siya kanisa ba? Napa ni sumpay. Mag-ana nito mag-il. Naami, nay. Karon naami dala.
<laughs> Tara.
Ara Sam, ganito ko Sam. Yan po, ngayon po habang ginagawa pa yung bahay ni Nanay Salod. So Nay, habang ginagawa yung bahay ninyo, may dala kaming bigas at groceries. Bugas o groceries among dala. Ha? <laughs> Katawahan nanay. Oh. <laughs> So, napakay bugas ron?
Wa ay ko'y bugas ay.
Gamay na lang. Para diri na yan. Na, ara.
Way sudan.
Daghan. Ito asa man na ibutang na di sa sulod.
Ari ini.
Yan ikuan ko sa.
Ari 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 dong.
Oh.
Ari dong.
Yan po.
Kay akong balay dong.
Yan, mayroon kaming groceries. Nay, tanawa nay, daghan kanina eh.
Oo.
Ha?
Eh. Ari ari dong.
Yan, mga groceries natin na isang sako.
Oo.
Kompleto yan ay ha. Mayroon yang ano, mayroong shampoo, sabon.
Yan lamang mga gamit sa atong balay.
Oo.
Ay ilang ibilin.
Oo. Saka ito po. Mayroon tayong bigas. Yan. Yan, natay bugas. Yan. Mo na yung balay ni nanay diri oh. So plaster ang bugas diya. Kompleto yan ay ha.
Ha?
Kompleto na nanay mga sabon, shampoo, mga Milo, gatas, mga dilata.
Oo. Ah, wa. Oh, niya mo kay sardinas ni.
Ha?
Naway sardinas.
Naa.
Ay, suwa na mo na sa ato saging.
Oh, sardinas, nya naay biplop, naay corn beef.
Ah, sige, salamat.
Oo. <laughs> Ah, sige.
Lain mo po ni mo kuyog.
Okay, tata. Busy.
Ah, bisis tara.
Na naay kuan, naay trabaho. Si Sami sa ang Sa may kasulti nimo. Lakaw di ari dapit.
Ako sinila sa wa kay mao.
Ngano man imong tsinilas nga baliktad man?
Wa ko kapalit sa nila do kay pobrihan ako.
Ah, sige, palitan lang ka namo niya. Unsa may kasulti nimo nga naa tay bugas o groceries?
Salamat in taon sa Ginoo nga inyo kong itagaan. Dong. In taon lingi ako ninyo kay amot lang. Lisura gyud pahinahuna oy.
Ya, unsa may kasulti sad nimo nga hapit na po ni imong balay hapit naman ni nahuman?
Hapit na mahuman.
<laughs> Gisugda naman eh.
Ah, sugdan.
Oo.
Kay nga man ko diha salamat. Iya ko tas ko nila ko sa tao. Salamat tatang human.
Gisugda na.
Ah, sugdan na.
So yan po guys, ngayong araw inumpisahan na niya sa paggawa yung bahay ni Nanay Salud. So
Karon sa kuan ay, kana niya na sa Biyernes hapit na mahuman.
So Lunes taron.
Oo.
Oo. So sige lang, isang linggo, dalawang linggo siguro ito matapos to lahat pati na yung mga CR. So ngayon ngayong araw pa talaga nagsimula sila. So ang siguro mahuli ang pagbuhos sa poste. Ano pa nila, ipabarog pa nila ang mga kahoy. Oo. So lipay.
Lipay lang ako to.
<laughs> Si Nanay Salod, yan.
Taon na. Taon ay, taon. <laughs> Dudong, salamat in taon.
Salamat Ate Nida. Ate Nida sa atin Grace. Pasalamat kang Ate Nida be. Ina Ate Nida, salamat.
Haman, haman nila.
Na.
Salamat, imo na sawa.
Dili si atuang sponsor.
Aw, oo, salamat yan daw. Ate Nida, salamat.
<laughs> Oh, yan.
Salamat.
Yan Ate Nida, maraming salamat po. Yan.
Yan.
Tingnan natin yung mga karpintero dito. So yan po, hinangir lang muna yung poste natin. Saka na to buhusan.
Ang maor man ni birada man ni.
Birada.
Oh, kana ra may kuha na, ang duha dako diha. Ah, gahi ni taad dito.
Kuya kayo engineer oh. Ikaw may engineer na eh. Tana lili li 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 po na kanang yung highway oh ano ba? Ibitay. Kuha sa saging nanay oh. Sige na ha. Dili kami magdugay ha.
Ma.
Kay mo napami adtoon. Si kuan ni si Donna Cross.
<laughs>
Yan si. Yan, bye-bye.
Bye-bye.
Oh, grabe si Kata na eh.
Ah.
Mura mas Pilita Corrales.
Ah.
Kaila kang Pilita Corrales na eh.
Anak ko kaila ko eh.
Katong singer ba nga?
Ah, katong ni karaan.
Oh, kaila ka na.
Ah, kaila ay. Ah, batanon pa ko.
Unsa may kanta ni Pilita Corrales be?
Nalimot ko ay. Wa ko kay mo. Ya, ikaw. Kita ka man ato.
Oh.
Bisan kanta.
Ayang kanta?
Mm.
Kuan, Liro. Liro nga kanta na ba? Liron, Liro, Sinta.
Ah, sa kinaraan. <laughs> Hindi kinaraan dia.
Ano pa may adtoon ron eh?
Ama ba ito?
Yan po guys, yan lang muna ang update namin ngayon sa pabahay natin kay Nanay Salud. Yan po, naumpisahan na. Maraming salamat sa ating sponsor dito, si Ate Nida sa Atin's Grace. Maraming salamat. At maraming salamat din sa mga laging nagsubaybay sa ating mga upload video. Maraming salamat sa inyong lahat.
Nay, ato sa miya. Babalik kami bukas. So yan po guys, inumpisahan na po yung bahay ni Nanay. Lunes ngayon. So siguro 2 linggo ito matapos. Bye bye, Nanay.
Yan po.